Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. We are now officially 7,819 subscribers. Thank you so much. Keep on subscribing, keep on sharing, and keep on helping this channel. Thank you, thank you so much. God bless you all. Okay, so medyo controversial, no? Itong ating pag-uusapan today. Dahil nga po si Inday Sara ay alam naman po natin ay nagbitiw na sa gabinete ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Yan, okay? At NTF-ELCAC Vice Chairperson. Pero wag po natin kakalimutan na si Inday Sara Duterte ay hindi po nag-resign na Vice Presidente natin. Okay? May mandato po siya na 32 million votes, okay, among the Filipino electorate. So, wag po natin kakalimutan iyon. Okay? So, matatanggal lang po si pangalawang Pangulo Sara Duterte kapag nagkaroon ng impeachment case sa kanya. Ibig sabihin, didinggin po ito dyan sa House of Representatives at pag merong sapat na ebidensya, siya po, ang kaso na po yan, impeachment case, ay i-forward o i-endorse po yan sa Senado. So magkakaroon po ng mga abogado, no, dun sa impeachment case na yan, consisting yung mga congressmen and women na pipiliin ng House of Representatives. Ang magiging judge or judges dyan ay ang mga senador natin, mga butihing senador natin na ang magpre-preside po dyan ay ang Chief Justice ng Supreme Court. Yan po yung ano niya, no? Yan po yung magiging sitwasyon diyan. Okay? Oh, ganun pa man, ang ano po, kaya po nag-umpisa na po ang politika dito sa ating bansa sa pagre-resign na yan. Marami pong nagsasabi na si Inday Sara ay pwedeng maging opposition leader, no? Ayan din po ang ating paniwala, no? Siya po ay magiging leader ng hindi naman po opposition but ang kanilang pangkat, okay? So mag-uumpisa na rin po na aatakihin siya at ang kanyang camp <clears throat> ay talaga mag-uumpisa na po na mag-iikot-ikot yan, kunin ang pulso ng ating bayan. Pupunta yan sa Pampanga, pupunta yan sa Tarlac, pupunta yan sa Ilocos Norte, pupunta yan sa Cavite, pupunta yan sa Sa Davao, okay? So lahat po ng bayan ng mga presidente, Batangas, saan pa ba? Tarlac, okay, Quirino, Ilocos Sur, Ilocos Norte, mga bagay na gano'n, no? So siya po ay talagang iikot na. Okay? Ngayon, ito medyo controversial ito, no? Hindi lang po sa 2025, kundi sa 2028, ang tingin po natin ay si Inday Sara ang leader na kailangang tunay. Okay? Yan po yan, ha. Ibig sabihin, ang endorsement po ni Inday Sara ay kakailanganin ng mga taong tatakbo ng senador, okay, congressmen and women, gobernador, vice governor, konsihal, okay? At kung ano-ano pa natatakbuhan ng mga politiko sa 2025 at pagdating ng 2028, siya ay talagang ang leader na kailangan tunay ng hindi lang po ng mga politikong ito, kundi ng taong bayan. Yan po ang katotohanan diyan, ha. So siya po ay, excuse me, siya po ay talagang ano, no, bakit nga po natin nasabi na siya ay ang leader na kailangang tunay ng mga Pilipino? Okay? Yan, unang-una po yan, naging mayor po yan, no? So ang mayor po ay executive, no? Alam na alam niya po yan, pasikot-sikot, no? Parang ang presidente ay parang mayor din, no? Pinalaki lang, pinalaki lang talaga. Okay? At nakita naman natin ang ginawa ng kanyang amain, nandiyan ang build, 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 nandiyan yung na-decrease of criminality. Ang medyo ano lang talaga, ang medyo negative lang ay yung wala pa siyang parang stand, no, sa China, against China. Yun lang po ang ano doon. Pero in a way, in general, okay naman, 'di ba? Tapos naging, okay, at saka ito ha, binoto po siya ng 32 million Filipino votes, Filipino voters, na mas mataas pa sa binoto kay Bongbong Marcos. Pero syempre, magkakaiba yan kung tatakbo siya bilang Pangulo ng Pilipinas. Okay? Ang tingin natin dyan, wala po makakatalo sa kanya except, no? Kasi po, close fight na sila ni Raffy Tulfo. Kung si Raffy Tulfo ay tatakbo bilang vice presidente niya, baka, no? Or pag nagkalaban sila, ito, may talo din, kumbaga. Pero syempre, tratrabahuhin yan ni Inday Sara Duterte. Okay? Naging vice mayor din yan, no? Tapos, naging education secretary. So, yun po ang ano, advantage niya over the others. Kasi nakita niya po ang sistema ng bansang Pilipinas in terms of education. Okay? Nakita niya ang sitwasyon ng mga guro, nakita niya ang sitwasyon ng mga estudyante at ng mga eskwelahan. Nakita niya yung mga ganyan, no?
Now, yung ano, akala kasi natin nung naging vice presidente siya, talagang todo suporta sa kanya, since ano naman po, no, magkasama po sila ni Bongbong Marcos mula nung umpisa, no? Kasi marami po diyan na talagang nag-aambisyon na gustong tumakbo ng presidente, no? Ngunit talagang hindi naman po sila mananalo, no? Pangalanan na po natin yung Speaker of the House. Dahil po hindi po natin sinasabi to dahil against po tayo sa kanya, no? Baka naman mabait yan, baka naman magaling, no? Baka naman mapera, no? Mga ganong bagay. Kaya lang, so through the history po, historical facts and figures tayo, wala pa pong nananalo na presidente na galing sa House of Representatives na galing bilang Speaker of the House. O sino ba yan? Mga yan? Mitra, Joe de Venecia, Villar, oh, at saka yung iba, hindi naman po nag-attempt kasi po alam nila na matatalo sila ng pagtumakbo sila bilang presidente ng Pilipinas. Okay? So tama lang po yan na si Inday Sara hindi po tumakbo bilang congressman, panay executive po ang dating, di ba? Vice Mayor, Mayor, Secretary of Education, at saka Vice President. So tamang-tama lang po sa kanya na maging presidente ng Pilipinas. So ang sinasabi nga po natin ngayon, siya po ay talagang ang leader na kailangang tunay. Okay? Wala na pong choice si Inday Sara Duterte kundi tumakbo ng presidente. Tandaan niyo po yan. Itaga niyo po yan sa bato. Unless otherwise, may masamang mangyari. Pero other than that, tatakbo at tatakbo yan bilang Pangulo ng Pilipinas, matalo, manalo. Kumbaga, kaya nga po nung nakaraang araw, dineklara na po natin na tatakbo po si Inday Sara Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas kahit hindi po niya alam, no? Ibig sabihin, dinideclare na po natin yung candidacy niya without her knowing about it. Okay? So ganun po 'yon, ha? Kaya po ngayon naman, sinasabi natin na si Inday Sara ay talaga siya po ay ang leader na kailangang tunay ng hindi lang ng iilan, kundi ng buong sambayanan. Okay? Sige po. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.